Si Alexa Gutierrez ay sister-in-law nina Ruffa, Richard at Raymond Gutierrez. Siya ay bahagi ng isa sa pinakakilalang pamilya sa showbiz na ngayon ay sabay na hinaharap ang isang pagsubok na may kinalaman sa kalusugan ni Alexa. The Philippine Showbiz List presents Katotohanan sa Malubhang Sakit ni Alexa Gutierrez. Who is Alexa Gutierrez? Si Alexandra Alexa Uichico Gutierrez ay asawa ni Elvis, isa sa mga anak nina Eddie Gutierrez at Annabelle Rama. Bagamat kilalang pamilya sa showbiz ang pamilyang pinasok, hindi naman pahuhuli si Alexa pagdating sa ganitong usapin na talaga namang may ibubuga. Katunayan ang kanyang mga magulang ay parehong may kaya kung saan siya nag-iisang anak na babae ng mga ito. Si Alexa ay nagmula sa mayamang angkan sa Iloilo. Ang kanyang ina ay miyembro ng Gonzaga Vasquez Clan na may-ari ng malalaking lupa sa Negros Occidental at may mga ninuno na mula sa mga Fraileng Kastila na nanakop sa Negros noong simula ng ika-20th century. Hanggang ngayon, ang kanilang pamilya ay nagmamay-ari ng malawakang lupa sa buong Negros at ilang gusali sa Bacolod City. Samantalang ang kanyang amang si Joel Uichico ay isang matagumpay na negosyante at kilalang dive instructor. Maliban dito, ang kanyang ama rin ang kasalukuyang president ng Bikes for the Philippines Foundation mula pa noong 2012. Samantala sa kanyang edukasyon, base sa kanyang LinkedIn profile, nag-aral si Alexa sa De La Salle Zobel sa Alabang mula 2000 hanggang 2004. Kasunod nito ay nagtungo naman siya ng ibang bansa at pumasok sa University of Houston, Texas, kung saan ay 2 taon siyang naging program assistant. Ang kanyang trabaho rito ay ang mag-ayos ng pakikilahok at dumalo sa mga kaganapan sa recruitment ng mag-aaral. Habang nag-aaral, naging intern din si Alexa sa Houston, Texas-based Sustainable Home Store and Artisan Workshop na New Living. Kasabay nito ay isang taon din siyang nagtrabaho bilang retail store manager sa retail company na Abercrombie & Fitch Co. Taong 2011 na makapagtapos siya ng Bachelor of Applied Science na nakatuon sa fashion merchandising. May malakas na kasanayan din sa pananalapi si Alexa. Katunayan ang karanasan niya bilang trader ay may pinakitang kasaysayan ng pagtatrabaho sa banking industry. Siya ay nagtrabaho ng isang taon bilang account manager sa isang insurance company. Mula 2015 hanggang 2018, si Alexa ay nagtrabaho naman bilang money market trader ng United Coconut Planters Bank sa Makati. Ayon kay Alexa, ang pagtatrabaho sa loob at labas ng bansa kasama ang korporasyon at mga startup ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang baguhin ang kanyang sarili. Nariyan ang pagtatyaga at pagnanais na harapin ang mga hamon at hanapin ang mga solusyon.
Lagi siyang naka-aim para sa tubo at tagumpay na may kasigasigan. Kaya naman maging ang pagninegosyo ay kanya na rin pinasok kung saan sa pamamagitan nito ay nailalabas niya ang kanyang pagmamahal sa fashion. Sa kasalukuyan, si Alexa ang isa sa co-owner ng women's clothing store na Shoplaya at para sa kanya, higit pa ito sa fashion brand. Katunayan, sila mismo ng kanyang business partner ang personal na pumipili ng lahat ng kakailanganin mula sa telang gagamitin para sa mga damit hanggang sa quality ng accessories na kanilang binibenta sa shop. Bukod dito, ang brand na ito ay sumusuporta rin sa lokal na paggawa dahil ang kanilang mga damit ay handmade lamang dito sa Pilipinas. On being a Gutierrez. Aminado si Alexa na habang kinikilala niya ang koneksyon ng apelyido ni Elvis sa kanya, naging isang personal na paglalakbay ito sa paghahanap ng kanyang pagkakakilanlan at pagsasanay sa isang kultura na dating hindi niya kilala. Katunayan, nung una ay wala siyang kamalay-malay na konektado pala si Elvis sa pamilyang Gutierrez ng showbiz. Ang kaalamang ito ay hindi niya gaanong inintindi sa simula na parang chill lang. Pero nang minsang pumunta sila sa party ng pamilyang Gutierrez, pag-amin ni Alexa na talagang nagulat siya at nasabi sa kanyang sarili na ang mundong ginagalawan ng mga ito ay bago sa kanya. Bagamat nanibago, hindi ito nakahadlang sa kanya. Niyakap at tinanggap niya ang pagbabago at maging bahagi ng pamilya. Katunayan, napanood si Alexa sa reality show na It Takes Guts to be a Gutierrez. Samantala, bagamat kilala si Annabelle sa pagiging prangka at naroon ang tila paghihigpit sa mga anak, lalo na pagdating sa mga karelasyon ng mga ito, hindi naman nahirapan si Alexa na makuha ang loob ng kanyang mother-in-law. Katunayan, isa si Alexa sa tumulong kay Annabelle nang tumakbo ito noon bilang kongresista sa Cebu na dahilan ng kanilang pagkakalapit. Nang magpasya sina Elvis at Alexa na lumagay sa tahimik matapos ang 9 na taong relasyon, si Annabelle din ang nanguna sa pag-aasikaso nito. Ayon kay Annabelle, si Elvis ang pinakapaborito niyang anak at aminadong palagi niyang dinidiscourage ito sa mga babaeng nililigawan. Nung naging sila ng araw ni Alexa bilang isang ina, umiral na naman ang kanyang kuryosidad na kilalanin ang kinahuhumalingan ng anak. Nang malaman mula kay Elvis ang tungkol sa background ni Alexa at maging sa pag-uugali nito, ayon kay Annabelle, nagustuhan na niya ito at humirit pa na ang galing nito mag-English. Kaya naman pinangako niya sa dalawa na siya na ang bahala sa mga ito. Tinupad ni Annabelle ang pangakong ito dahil siya mismo ang numero unong sumuporta at walang tigil na nag-asikaso sa naganap na engrandeng kasalan nina Alexa at Elvis noong June 2015 sa Santuario de San Antonio sa Forbes Park, Makati City. Ginanap naman ang reception sa The Blue Leaf Events Pavilion sa McKinley Hills, Fort Bonifacio, Taguig City. Katulad ng inaasahan, dinaluhan ito ng mga bigatin at kilalang pangalan sa lipunan kabilang sina Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Chavit Singson, Joseph Estrada at Dr. Vicky Belo na nagsilbi bilang principal sponsors na mismong si Annabelle ang pumili.
Ang matatag na pagsasama nina Elvis at Alexa ay nabiyayaan ng dalawang anak na babae, sina Arya at Ezra. Sa lumipas na taon, hindi na nga questionable pa ang magandang relasyon na buo ni Alexa sa pamilyang Gutierrez na talaga namang minahal at tinanggap siya. Sa kabila ng pagiging kontrobersyal ng pamilyang pinasok, nanatiling tahimik ang pangalan ni Alexa at malayo sa intriga. Maliban nga sa pagmamahal na natatanggap niya mula sa mga magulang ni Elvis, hindi rin sekreto ang pagiging malapit niya sa mga kapatid ng mister na sina Raymond, Richard at nakahanap din siya ng sweet and supportive ate sa katauhan ni Ruffa. Kung pagbabasihan na naibabahaging larawan sa social media, makikita ang close bond ni Alexa sa bawat miyembro ng pamilya mula sa simpleng get-together hanggang sa pagbabakasyon nila sa loob at labas ng bansa. Ruffa asks prayers for Alexa's fight against leukemia. Sa hindi inaasahang pangyayari, isang matinding pagsubok ang kinakaharap ngayon ng pamilyang Gutierrez dulot ng karamdaman ni Alexa na siyang ikinagulat ng kanilang mga mahal sa buhay. Noong January 13, 2024, sa pamamagitan ng kanyang madamdaming post sa Instagram, nagbahagi si Ruffa ng kalagayan ng kalusugan ni Alexa at kasabay nito ang paghiling niya ng panalangin para rito. Kalakip na naturang post ng isang video na naglalaman ng kanyang mga paboritong sandali kasama ang kanyang sister-in-law, kabilang ng kanilang kamakailang paglalakbay sa Japan at ang halik ni Alexa kay Annabelle sa pisngi. Dito ay ibinunyag ni Ruffa ang kasalukuyang pakikipaglaban ni Alexa sa sakit na leukemia, kung saan ay tinawag niya itong Leukemia Warrior. Sa kanyang mensahe, inilarawan rin niya si Alexa na brave and beautiful soul, tapat na asawa kay Elvis at mapagmahal na ina sa kanyang dalawang mga anak. Ipinarating din ni Ruffa ang kanyang pagmamahal at suporta kay Alexa habang kinakaharap nito ang leukemia. Naniniwala siya na kayang labanan nito ang sakit at alam na may magandang plano ang Diyos para sa kanyang sister-in-law. Naging mas personal si Ruffa sa huling bahagi ng kanyang caption habang direktang kinakausap si Alexa. Anya, "Lex, you're such a positive, courageous, beautiful, and strong human being. I know you can beat this. God has a great plan for you. We love you and will walk with you through every step of this journey. Continue to be in high spirits. You're not alone." Sinamahan niya ang post ng hashtags na Pray for Alexa, Leukemia Warrior, My Sister. Ginamit din ni Ruffa ang pagkakataon upang magpasalamat sa medical team ng St. Luke's Medical Center Global City na may kasamang mga emoji upang iparating ang kanyang pasasalamat sa kanilang dedikasyon sa pag-aalaga kay Alexa. Kaugnay nito, ayon sa ulat ng isang entertainment news site, nag-iiyak si Ruffa nang malaman ang kalagayan ni Alexa. Masayang masaya pa naman daw ang pamilya Gutierrez sa bakasyon nila sa Tokyo, Japan kamakailan. Katunayan, sa eroplano pa lang pabalik ng Pilipinas ay hindi na halos makakilos si Alexa at bumagsak ito sa toilet.
Kaya naman pagdating sa bansa ay agad na diniretso ito sa emergency room at hindi na nakalabas na sa ngayon ay sumasailalim sa gamutan. Samantala sa kinakaharap na hamon sa kanyang kalusugan, kapansin-pansin naman ang pagiging positibo ni Alexa. Nariyan ang buong tiwala niya na malalagpasan din ang pagsubok na ito na tinawag niyang Hope in the Dark. Sa mensahe, sinabi ni Alexa na sa tamang panahon ay ibabahagi niya ang mga pinagdadaanan niya, hindi para iparamdam ang kabiguan, lungkot o awa para sa kanya. Maaaring isipin nga daw ng ilan na nasa pinakamababang bahagi na siya ng kanyang buhay, ngunit ayon kay Alexa, nauunawaan niya na may layunin ang Panginoon para sa kanya. Sa pagbabahagi anya ng kanyang buhay ng paminsan-minsan, inaasahan niyang ito ay magbibigay inspirasyon sa lahat na makita rin na mas malaki ang Diyos kaysa sa anumang problema. Sa isa niyang Instagram post, binahagi naman ni Alexa ang Bible verse na "I loved you at your darkest" mula sa Romans 5:8. Nagpabatid din siya ng pagkasabik na makapiling muli ang dalawang anak at sa pinagdadaanan ngayon, ramdam niya kung gaano kahalaga ang pamilya sa anumang bagay sa iniwan niyang mensahe na "At the end of the day, family is truly everything."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!